Hello, good morning everyone! Good morning kasi madilim-dilim pa. Welcome back again to my channel. This is Beth Lifestyle. Dito tayo tayo sa ngayon, sa baba ng house at tayo ay magbabiyahe. Saan? Okay, abangan natin. Eto, time check. Ha ha. six twenty in the morning. Kaya madilim pa guys, pero maliwanag lang ng konti kasi gawa ng ilaw dito sa poste. So, ito ang ating surroundings. Yes guys, so antayin-antayin natin ang airport bus. Baka parating na doon. Ah, so ito ang aking bagahe. Ating trolley na si Hello Kitty. Yan, and I have this big one and my hand carry. Yeah, so aantayin natin ang airport bus. Around fifteen minutes more to go at darating na siya. So dito lang tayo sa baba ng ating flat. Meron na po tayong, um, meron tayong airport bus dito. Hindi na ako pupunta pa doon sa may Discovery Park.
Sana all.
Yes guys, nakaupo na tayo dito ngayon sa may airport bus sa eight thirty-eight. Yes, ito yung aking hand carry. So, ang bagahe ko nandun naman sa baba. So, see you guys. Wow, look at it. Wow, beautiful look at the bridge. Para siyang San Francisco Bridge. Wow, look at the sunset. Uh, sunrise. Sunrise. <laughs> Ganda. Uh, mm. Ito ang ating tanawin sa umaga. Ang ganda-ganda. Look at the sunrise. Oh, wow.
Hello guys, dito na tayo sa airport. Time check, seven thirty-five. Yes guys, so yan. Hinanap ko po muna ang aking, uh, hinanap ko muna ang aking gate. So, ang aking masakyan kasi five J two three seven. So, ang gate ko po is letter L. So, punta tayo doon sa letter L. So, doon po tayo L, doon sa dulo. Ayan guys. Dulong-dulo ang L. So, dito tayo sa may Hong Kong Airport. Ayan.
I love you, bye-bye.
Ha?
Ingat ka, I love you, bye-bye.
Okay, Nak. Uh, I'm here already in the check-in.
Okay, okay, love you, bye-bye. Ingat.
Love you, Nak. Okay. Uh, you message me if anything you want to buy in Philippines, okay? All right then.
Okay, you take care. Love you, bye-bye.
Take care. Give me a kiss and hug to the children. Love you, Nak.
Okay, you too.
Bye.
Love you, bye-bye.
Yes, guys. So, mag-check-in na tayo. So, inaantay na lang natin ang isang passengers nandiyan sa harap. Yeah, it's my turn later on. Few minutes. Antay-antay lang mga beshi. Yes, guys. So, punta na tayo sa ano, departure area. Ayun. So, papasok na tayo kasi hanapin ko pa yung gate natin. Gate thirty-one. So, here we are. Dali. Ayan. Okay. Check muna. So, guys, papasok na tayo. Bye from now to Hong Kong. See you, Philippines. So, let's go, guys. Yes, guys, nakapasok na tayo. So, dito po naman ang mga kainan. Pero ako, ang hanapin ko yung McDonald's. So, we going to find where's the McDonald's. So, guys, punta tayo. May Louis Vuitton na dito, guys. Oh. Okay, I'm going to find where's the McDonald's.
I remember those days when I worked here. Nakakamiss ang magtrabaho dito sa airport, guys. Oh, dito yung McDonald's na, oh. Pero bababa pa tayo, guys. Yes, guys. So mag-order tayo ng ating lunch kasi ang Cebu Pacific walang pagkain. It's too much people, guys. So, habang nag-aantay tayo, four eighty-six ang number ko. Nakuha na natin ang order natin, coffee and sausage muffin. So, let's go, guys. Tara na, baka malate pa tayo sa flight. <laughs> Yeah, punta na tayo, guys, sa gate thirty-one. Ang layo-layo, guys, oh. <clears throat> Okay, meron din duty free. Eto, oh, duty zero.
And passport ready and proceed to the boarding gates for immediate departure. Singapore Airlines wishes all passengers a pleasant flight.
Gaganda ng bulaklak, oh.
各位乘 客請注意，新加坡航空公司 S Q 八九九號班機前往新加坡，現已最後召集，請各位乘客從速前往閘口登。
Puro fresh yan. Yehey! Narating na rin natin ang gate thirty-one. Kalayo-layo, guys. Kaya next time mag-aagahan, pero hindi pa naman tayo late. Yan, boarding na. Yehey! Yes, guys, boarding na tayo, guys. Dito na ako sa gate thirty-one. Guys, ang dami ng pagbabago ngayon ng check-in. Ito lahat na automatic na, guys. Just show your face on the camera, tapos i-scanning ng camera yung face mo. Is it you, the, the traveler? And then, mag-o-open na siya, guys. Ay, ang ganda na ngayon. So, very easy na ngayon. Ito na tayo, guys. Sandali. Ito na tayo, guys.
Martina, forty-five to four forty-five, okay?
Pasok na tayo, guys. What?
Yeah, um, C twenty-one C. I'll see. Thank you. Naka guys, kaya hindi ako nag-video kanina kasi may music pagka tayo ay ma-copyright.
Sa mga sandaling ito.
So ngayon, habang nag-a-announce, ayan na naman ang music guys. So see you again.
We are also calling the attention of Mister Froilan Escobin.
Yes guys, so meron pang tinatawagan. Dito tayo, eh, wala masyadong ano, o pasahero guys, oh.
Miss one hour and forty minutes. There is no time difference between Hong Kong and Manila.
Cabin crew who will demonstrate the safety features of this aircraft is provided with a seatbelt. To fasten, push ends together.
Yes guys, so check. Time check. nine forty-five. Yes guys, alis na tayo. See you guys. Uy, yan ang masakyan ko pagbalik oh. Hong Kong Express, napakaliit. <laughs> Uy, umuusok siya oh guys, oh, umuusok oh.
Oh my God! Wow!
Ah. <laughs> No. Walang masyadong tao. Ayan. Dito wala akong katabi. Higa-higa ko mamaya rito. Ah, mainit na. Oh, yung padis na yun, no, nasa taas.
Sinabi nga mahal.
Hmm. Naka-flight na. Okay, pabilis na pabilis na. Ang luwang-luwang ng Hong Kong Airport ngayon. Daming pagbabago. Hmm. Pa-fly na. Okay na, guys. See you. Have a blessed flight. Have mercy on us, Lord. Hallelujah.
Hello guys, wala masyadong tao kaya ito bakante ang aking ano, katabi. So wala akong katabi guys, bakante. Hindi dumating. Nag ano siya, hindi, yeah, hindi dumating siya. Ngayon, pag pagkakatulog ko, higa-higa tayo guys. Ayan, higa-higa tayo. Nakalimutan ko kasi yung ano ko, um, yung panglagayan sa leeg. So pwede yun sana magaling ko nandito.
Seatbelt securely fastened.
Kasi guys, nakatulog ako ng alauna, tapos nagising ako ng alas singko.
Standing up and going to the lavatories at this time is strictly prohibited. Tayo po ay nakakaranas ng pag-alog ng eroplano. Mangyari po lamang na manatiling nakaupo at nakasuot ang sinturong pangkaligtasan.
Eh?
Ang pagtayo at pagpunta sa palikuran sa mga sandaling ito ay mahigpit na ipinagbabawal. Maraming salamat po.
Okay, so itutulog ko muna guys kasi one hour and forty-five minutes na. Tayo. Dito na lang, be. Yeah, okay. Thank you. Thank you. Ayan, kain tayo guys. Order ako ng noodles kasi nagutom tayo. Nagising tayo ng madaling araw.
Sana all.
Natulog tayo ng madaling <laughs> araw. three hours lang ang tulog ko. So let's eat.
Iwan yung mga yaya doon.
Okay, let's eat guys. I ordered noodles. Kasi nagutom tayo. Kaya,
So, nakakain din ng dalawa.
And all you all you need to do is provide the correct answer. The first person to raise their hand with the correct answer will win this prize from Cebu Pacific. Tayo po.
wow, look, ang kapal ng ano, ng ulap, parang snow. Yes, we are here na.
Ito, pabrika to eh. Pabrika yan.
Ha?
Kasi talaga magbasa. Love the Philippines.
I love Philippines.
Yeah.
Yay.
We are here now in N A I A.
A few moments.
Okay, bubu- bubuksan ang pinto. Dadaan ang reyna. Pakending-kending pa. <laughs> Ayan na. Ay, may ano sounds. Baka tayo ay makopyright.
Open. You may now deplane. Once again, thank you for flying.
Babayan, welcome back to Philippines. Ang ganda na rin dito, oh guys. Ang daming pagbabago. Tapos, ang haba pa, oh. Haba ng escalator. Para, para sa nga flight? Apa ang ka nakita na ka? Na, jilikot ka? Mm. Ay, ah. Welcome! Andito si Kelly. <laughs> Ana? Ayan guys, daming tao, oh. Ha? Yes guys, so dito na tayo sa loob ng airport. Naka-arrive na tayo. Yeah. Oops. Okay, that's my trolley. Okay, so dito tayo ngayon sa may Chowking. Order na si Jacqueline. Yes. Yeah. Chicken lariat. Tapos halo-halo. Yung ano na yung halo-halo na lang ako. Medyo. Ay, nang yung family laureate. Magkano yun?
Ayun o, eight thirty-nine.
Pwede na yun. Tayong lahat. Ay, wala pa. O, sige.
Ano na, laureate na lang.
O, yun na lang. Magkano? O, yun na lang. Kasi tatlo naman. Ay, good for six packs pala sila.
Saka halo-halo.
Oo. Medium. Medium ba yung complete? May ice cream siya? Halo, halo. I miss you.
Isa lang.
Maxine! Kaway-kaway.
Siya ngayon, ma'am. Diet si ma'am. Ano diet ka, ma'am? Hindi uso yun.
Wow! Tingin ako, open it. Wow! Shanghai. Mm, L'Oreal.
Sabi ko Shanghai. Ay, Shanghai. Eh, ba't
Ayan. Okay, welcome. Let's eat. Okay, kaway-kaway na. Say hello. Welcome back, Mami Beth. Ayan na, nagba-vlog tayo. Mm-mm. Kuna mga ako, nak.
Manok na tayo ka. Hmm? Manok na ako.
Welcome back.
Ano po?
Ay, ganun na lang pala yan?
Pahingi na akong tubig.
Ay, halo-halo, be, oh.
O, kain ka halo-halo, oh.
Hindi yung kagaya na nasa baso, Ning, no? Ito na ngayon ang bagong version ng halo-halo nila. Hindi yung nakalagay sa glass. Oy, sarap niyan. Yes, halo-halo.
Ano siya?
Yay! Ice cream tayo, guys. Kukunti lang ang yelo niya, tapos mas maraming laman.
Hmm.
Mas maraming ingredients.
Hmm, nakadress nga eh. Um. Dress. Dress?
Okay. Sistensyahan na natin kung masarap. Ah! Kalamig. Na nanginilo yung ngipin ko. Yan na ni. <laughs> Welcome back! <laughs> Kaway, kaway! <laughs> Welcome to Philippines! Hi! Hello!
Yung tinatawanan niya eh.
Kanina pa ako ikot ng ikot. Asan kayo? Hindi nyo na ako nakikita. Tara na.
<laughs> Ang ganda ng kwento-kwento namin nila Jack. <laughs>
Alam mo to, ang tinago ni J P.
Oh.
Yan lang pinakita ko.
Yung nga, tama sabi ko sa'yo, di ba?
Oo, buti na lang.
Oh.
Na kasi nung kinilo yan, over.
Oh.
Tapos, buti sabi ko kay J P, sabi niya,
Oh, dalawa. Para, ah, para pares tayo ng maleta, oh, itim.
Sabi ko black eh.
Hmm.
oo, tara na, saan na tayo?
Okay, let's... Ay, teka, sandali. Mag-book muna tayo ng ano, Grab natin. Okay, so mamaya, ah.
Ano, pakuha ka na? Trisha.
Kwento-kwento tayo mamaya. Alright. Uwi muna tayo.
Leader siya. May... Oh, oh,
Oh, makasay ka pang cellphone.
oh.
Oo. Yan yung uso ngayon.
Asan?
Ano, Neng? Saan, Neng? Ah, papunta pa lang. Alright, guys. So, dito na tayo sa Make Bay Gay. <laughs> Bay Gay daw. Bay six.
Basic.
Ah, Bay six tayo.
Oy, may cross na din pala sa Taiwan. Ay, sa Pinas, no?
Neng.
Oo. Oo.
Ano, ano?
Eh, kay kunay na mo ka ni Trisha. Tapos sabi niya sa'yo daw yun.
Oh.
Ano tingin doon?
Oh.
Pula. Ngayon sana.
Welcome to Philippines!
Welcome, welcome, welcome.
Ang ating mga taga-Hong Kong at mga
Hala, grabe namang
Ang ang linaw, no?
taga-Taiwan.
Mga asyendera.
Meron tayong reunion.
Uy, bi, ano yan? Naka...
Nagbook na si ano, si Marinel. Oo. Pati na si Rowena na bulo.
I-picture mo na eh. <laughs> Picture talin.
Oh, Maxine!
Oh, Max, Maxine, dali, dali, dali ka ngayon.
Akin na, mag-picture sa'yo.
Nga ay?
Kaya ko pagpamukha ako, ganun siya, tamagugusto. Matakataki ka na, mababani.
Wala, namumula sila.
Kaya nga pulang-pula yung mukha nila.
Hello guys.
Nga, may jacket siya eh.
So dito na tayo guys. Nakarating na tayo. Nag-grab na kami. Ito kagandahan ngayon guys. Ay, wala naman ang laman. Diyan lang.
Kapag puta ma.
Welcome to Philippines, my dear sister from Taiwan. And welcome to myself from Hong Kong.
Hi! Ano, nakapingil.
<laughs>
<laughs>
Eh, ito yung pogi nating uh, ano, chopper.
Chopper, chopper.
Kung gusto niyo mag-grab, ayan, kontakin natin ito si Kuya Pogi.
Ay, sama ka na lang sa kanila na.
Oo, pero ari ka na mapanlakan. Sa akin ka na, Sobi.
O, na, isama na namin yan. Okay.
Tat ko na apan yung ganun ko.
So, see you guys, okay?
Nangyari.
Tutuloy natin mamaya. Bye from now.
Apa mo?
Yes, guys! Nandito na tayo sa bahay! Ito ang aking mga maleta. Oh, see? Ang dami. Oh, ito bakit nandito hindi mo pa pinasok sa loob?
Hindi pa nasara yan.
Mm. Dalhin natin to sa loob. Yes. Tulungan mo ako?
Yeah.
So guys, dito tayo ngayon sa bahay ko sa Parañaque.
Hello, Kitty.
Alright, so dalhin na natin to sa kwarto. Post mo na ulit.
What?
Hoy! Musta na si Trisha? Parang siya yung tumangkat, ako yung ano, naging pandak.
Lumi lumiit eh!
Oh. Ay, paalis na to. Kinalakad. May ano, pasok?
Meron po, Auntie Mami.
Anong oras?
Nine po, Auntie.
nine o'clock. So, anong oras na? O, six. Okay, mag-dinner muna tayo bago kayo pumasok. Saan ba yung work mo ngayon?
Sa ano po, Auntie? Sa, sa Taguig.
Sa Taguig. At least malapit lang. Oh, sa aking kwarto. Ay, maayos naman.
Ang dumi pa rin ng timba eh.
Yan o, yung picture ni Mami Beth.
Oy, picture ko.
Ang dumi pa rin ng timba.
Ay, eto ang computer desk.
Hayaan mo na.
Ayun, anay.
Uy.
Kamo sa'yo.
Hello. Oy, oy, ganda-ganda natin ah.
Malinis.
Ay, ganda natin ah. Ay, set ng kortina ko ang bedsheet ko. Oh, di ba? Ay, ang ganda. Linis-linis ngayon ng kwarto ko, day.
Good job.
Ang bango-bango pa. Ay, my home sweet home mo. Sarap matulog. Magpamassage tayo mamaya. Full body massage tayo. Okay, tutur ko kayo sa bahay. Okay. Right, guys. So, dito naman tayo sa may dining. Ay, kamumalayo niyo. May katulad.
Ito lalagay.
Hi! Ito ang picture namin ni Natalie sa Disneyland. See, when he was, how old are you? Here? Two, three. Two, three years old. So cute! In Disneyland.
Dito tayo saan ko lalagay?
Yes, and this is my family too. It's two kuya. Me, Nathan, Peter, and Kingsley. And ito aming mga collection sa, nabili ko to sa Amsterdam. Elephant. I bought this one in Thailand. Uy, ito pala yung aking ano pang vlog. Nakalimutan ko dito. Okay, so let's go.